Paalala po, mga Lodi, no, naku po, ang dami ko na pong nakikita na nagpo-post ng patungkol sa eleksyon. Mga Lodi, start na po ang kampanya. Okay? At ang dami na po ng mga kapwa natin content creator ang nagpo-post ng patungkol dito. Bawal po, mga Lodi, sa Facebook monetization ang patungkol sa politics. Iwasan nyo pong mag-post yan at maaari po kayong magkaroon ng violation. Medyo matagal-tagal mawala ang violation pag patungkol sa politics, community standard, maaaring umabot ng 90 days. Kaya hanggat maaari, mga Lodi, no, dapat malaman nyo to at ng kapwa natin content creator habang mas maaga pa, habang hindi pa kayo nakakapag-post, at kung kayo man ay may post na niyan, ay maaari, mga Lodi, habang maaga, agapan nyo. Okay, kung gusto nyo mag-promote ng patungkol sa politics or mag-share ng patungkol dyan, mga Lodi, no, huwag nyo pong gamitin yung ginagamit nyo sa monetization. Sayang ang effort nyo, mga Lodi, no, at i-share nyo to sa kapwa nyo content creator nang sa ganung paraan, maging aware po sila at hindi na po sila magkaroon ng problema sa monetization. Okay? Thank you so much, mga Lodi, at follow me for more tips and tutorials. Thank you!